Kung ganyan kalaki ang kinikita na dapat sana ay nasa gobyerno, yan yung dahilan bakit nais ninyo na mapunta na sa gobyerno ang pangangasiwa dahil marami na silang mga ginawang violation.
Yes, tama po yun. Maliban doon kasi, utos ng COA eh.
Oo.
Sa audit observation memo ng COA, na kailangan kunin namin.
Suportado pala ng COA, oo. Mm.
So kung humingi kami ng tulong sa PRA bilang joint venture agreement, wala din magawa dahil ayaw din pansinin. So wala kaming dahilan.
Ayaw pansinin ng Metro Pacific.
<coughs> Wala kaming magawa kundi mag-file ng mandamus. Hingi kami ng tulong sa korte para utusan itong CIC na i-turn over na dahil hindi yan sa inyo.
Mhm. Mhm.
Originally amin yan eh.
Sa gobyerno yan eh.
Oo, ginawa nyo lang collateral sa loan na hindi naman natapos yung project sa loan na yon kasi nga <laughs> sabi nga ni sa isang panayam kay Bing Singson, ang sinabi niya na hindi pa tapos ang project.
Oo.
Ay, tika muna, pati ang bangko na niloan nyo, niloko nyo kasi sabi 4 years lang dapat mabayaran.
Oo.
Mhm.
Kung hindi na ba yan, may extension na another 4 years, inabot kayo ng 17 years.
Sus Mariosep.
Hindi pa bayad ang inutang. So tapos, hindi nyo nare-recover pero interesado kayong bilhin.
Mhm.
Di ba?
Teka muna, may malaki ang utang nila at ang sinasabi nalulugi pero gusto nilang bilhin?
Gusto nilang bilhin.
10% yung share ng ating gobyerno gusto pa nilang bilhin.
Hindi pa nila, gusto pa nilang bilhin.
Yung bang nalulugi?
Teka lang.
Ngayon,
So, sir, lumalabas na ito pong CAVITEX na to, eh, naisangla ng Amara sa CIC, sa Metro Pacific.
yes, parang ganun. Parang nangyari.
Ngayon, so sa halip na Amara na ang nagpapatakbo, CIC na.
CIC na.
Ngayon, ang CIC hanggang kumbaga yung karapatan ng Amara hanggang kailan lang dapat?
Hanggang 2033.
Dahil 25 years.
Dahil sa concession period. Oh, kasi ang may-ari po ng franchise ay ang PRA.
Okay.
So, ang franchise namin hanggang 2033.
Okay.
So, hindi naman actually mawalan ang business partner ng PRA dahil meron pa silang 40% hanggang matapos ang concession 2033.
Mm. Mhm.
Ang pinag-usapan natin dito, yung R1 lang, yung segment 1, na sinasabi doon yung dahilan kung bakit sila nag-loan kasi kailangan nilang tapusin.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
So, dahil doon sa ginawa nilang loan, hindi pa rin na natapos.
Mhm.
At sinabi hindi pa tapos kasi ang condition na kung kailan nyo tapusin, hindi nakalagay doon sa <laughs> joint venture agreement. May condition kasi sa joint venture agreement na parang imposible. Kasi sila magdidikta kung kailan nila tapusin eh. Merong ang UMA na sinasabi na within 4 years, bayaran nyo utang nyo at tapusin yung project. Papayagan namin kayong isanla nyo, i-collateral nyo yung concession, pero dapat bayaran nyo at tapusin nyo in 4 years. So hindi nila natapos, in-extend pa ng 4 years hanggang inabot ng 17 years.
Ngayon, sir, tapos na yung project, di ba? O meron pa? Hindi na namin alam.
Yung R1 tapos na.
Tapos na.
Oo, pero marami pa silang ginagawa kasi alam ko parang 5 segment, 5 phase yung aming prangkisa.
Oo.
So Siguro sa pag-uusap sa PRA, yun nga sinasabi ko, wala kaming kwento sa usapin ng PRA at saka
Amar.
CIC.
CIC.
Kasi ang dahilan lang kung bakit ako nag-file ng mandamus, dahil ayon sa sinasabi ng COA, na kailang kunin mo. O ayaw mong ibigay, kasi kung hindi ko naman kasuhan, hindi ko maghingi ng tulong sa korte, ako naman, kami naman kakasuhan, lalo na ako yung naka-assign doon.
So, ikaw naman. So lumalabas, sir, ito eh kumbaga base rin sa kumbaga ang utos ng pamahalaan ng COA, gobyerno.
Yes, gobyerno mismo ang nagsabi na kunin nyo na yan.
Ayun.